Kapag sinasabi ng pananampalataya ng I F I na ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay iisa sa substance, ang ibig sabihin nito ay iisa ang kanilang likas at pagka-Diyos. Hindi sila tatlong magkahiwalay na Diyos, kundi iisang Diyos na may tatlong persona na magkaisa sa kapangyarihan, karunungan at kabutihan. Ang substance ay tumutukoy sa pinakapundasyon ng pagka-Diyos, ang pag-ibig na walang hanggan na umiiral sa loob ng Santatlo. Kaya't wala sa kanila ang mas mataas o mas mababa, sila ay iisa sa diwa, iisa sa layunin, iisa sa pag-ibig. Ang aral na ito ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na pagkakaisa ay hindi nangangahulugang pare-pareho, kundi nagkakaisa sa diwa ng pag-ibig at layunin ng kabutihan. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang araling I F I, magsamba, mag-aral, maglingkod.